Hello guys! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today nga pala ay magluluto tayo ngayon. So for today vlog, today nga pala is uh, June two. June two na ngayon. June two, two thousand twenty-four. So ngayon guys ay magluluto tayo ngayon ng chicken feet crispy. So napanood ko lang naman to sa YouTube, tapos gagawin ko rin din sa akin kung talagang totoo na crispy talaga yung chicken feet at nakakain talaga yung buto. So tara guys, luto na tayo. Ah, by the way nga pala guys, don't forget nga pala to subscribe my channel dito sa baba para naman pag may mga bago tayong upload ay updated ka rin. So see, tara, magluto na tayo. Let's go! Samahan niyo ako guys ha! At eto na nga yung chicken feet natin. Tatanggalan na natin yan ng mga kuko. Ayan. So lilinisan muna natin bago natin siya papakuluan. Siyempre lilinisan natin mga mabalat-balat niya, ano? Kasi nung binili ko yan sa palengke, wala pa siyang, hindi pa siya malinis. Kaya sabi ko nga, ako na lang maglilinis niya para naman uh, safe at alam ko kung gaano kalinis. Charis!
So hello guys, ito nga pala ay magagawa tayo ng crispy
Ang arte, no? So ayun na nga guys, syempre maarte tayo kasi ipapasok natin yan sa tiyan. So kailangan um, tayo maglinis niyan para sigurado naman tayo at safe.
crispy chicken feet. So ayan. So bago natin gagawin, syempre lilinisan muna natin.
At ayun na nga yan. Ayan no.
Lilinisan muna natin na mabuti dahil binili ko to ay hindi pa malinis.
Pinaghawak-hawakan ko yung paa niya. Nag-iisip pa ako na kung bakit nangyari to, bakit ganyan. <laughs> Charis!
At ayan, syempre tatanggalin natin ang kanyang nail.
Alam mo ba guys? O ayan. Gugupitan na natin yung mga kanyang kuko.
So ang ganda ng nail, no?
Ayan.
Para hindi siya nagtatrabaho. Gugupitin lang natin para mabilis. Ang ginamit ko na ay scissor para mabilis. Ayan, so gupitin muna natin lahat para isahan na lang ang ating galawan. Ayan, continue lang natin hanggang sa maubos to. Pag isang kilo nga pala itong binili ko sa palengke, ang kilo nga pala dito ay nasa one hundred. So ayan, kung may narinig kayong sound, ay yung bahay ko ay malapit sa high.
At finally, natapos nga rin tayo sa kakahimas-himas ng kamay na to.
Siyempre, hugasan natin.
Ayan, may dumaan pa ng mga motor no. Kasi guys, yung ano ko, yung bahay namin ay malapit sa highway. Kaya meron tayong mga background music na mga motor, vehicle, mga kung ano-ano pa man dyan. At ayan, yung may minsan pa nga yun, may mga pangbusina pa nga sila yung, yung parang nagsasayaw, tut, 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 charis. So ayun na nga guys, maglinis na tayo. So ayan, maghugasan na natin siya ng tubig. Siyempre, tubig. Kailangan natin ng tubig para mahugasan natin yan na mabuti.
Hugasan na natin mabuti dahil papakuluan natin to sa pressure cooker. So ayan.
Kung mapapansin nyo guys, yung aking kamay ay may gloves dahil nga, ayan, ayokong ipakita sa inyo na maraming peklat yung kamay ko. Kasi nga, pag nagluluto ako guys, lagi ako na titilapsikan ng mga mantika ng aking linuluto. Very ano ako, very clumsy talaga ako magluto. Charis! So, ayun, hayaan nyo na guys. Maganda naman sa paningin nyo ang may gloves para hindi masyadong dugyot. <laughs> Charis! So, ayun na nga guys, dire-diretso na nga tayo. Ayan. Ilang hugas tayo dyan para secured talaga sa mga bacteria at fungal. <laughs> Charis! Kasi sabi ng mga, sabi ng anak ko, Mami, may alifunga yan. Bakit mo yan kinakain? Sabi ko naman, lilinisan din naman eh. Bakit naman hindi matatanggal yung alifunga?
Ayan, syempre lilinisan ko muna siya guys sa asin.
So, ayan. Ah, naglagay tayo ng asin. Ah, lilinisan ko siya sa may asin para mamaya pag pressure cooker natin ay may lasa na siya. Pero hugasan ko siya mamaya kasi para hindi naman masyado maalat guys. Depende na yan sa'yo kung anong diskarte mo talaga sa pagluluto eh. So, kasi ako talagang pinakita ko rin sa anak ko na sabi ko, lalagyan natin to ng asin para matanggal yung talagang sinasabi mong alifunga. <laughs> Para mamaya daw, kakain daw siya. So, ayan. Uh, pinakita ko talaga sa kanya na, o naglagay ako ng asin. Pagulong-gulong natin sa asin para matanggal yung mga sinasabi mong mga hadhad alipunga. So, ayun na nga guys. Ayan, at mahuhugasan na natin after natin siya malagyan ng asin. So, nag-double ano pa ako dyan kasi sabi ko nga, tingnan mo na naglagay ako dito ng asin. Ayun, tuwang-tuwa siya dahil aka, sabi nga niya, wow, sige mami, kasi malinis na nga. So, ayun na. Diretso na natin. Ayan, himas-himasan, mekos-mekos. At syempre, babanlawan natin yan ng mabuti rin para hindi masyadong maalat yung ating chicken feet. Ayan, himas-himasin hanggang sa mangalay tayo dyan. Huwag kang titigil hanggat hindi mo talaga nahihimas-himas yan ng mabuti. Charis! Finally, natapos rin ang katubisan.
Hugasan na natin.
<laughs> Charis! Hindi guys, ayan, lilinisan na natin after natin himas-himasin sa asin. Ayan, syempre babanlawan mo kasi pag hindi mo yung binanlawan sa sobrang linagay mo kanina ng asin, abay, aalat yan.
O, diba? Malinis na siya.
So, kailangan linisan natin ng banlawan natin ng tubig.
So, ayan.
So, ayan, nakikita nyo naman, puting-puti na siya, di ba?
Papakuluin na natin siya sa pressure cooker.
Linis-linis na. So, sigurado akong tanggal ang alipunga niyan.
Pressure cooker. At syempre, ilalagay na natin yung ating chicken feet. Yan. Kung wala kayong pressure cooker, pwede rin. Kung meron kayo dyan kaldero, pakuluan nyo na mabuti. At syempre, lagyan natin ng asin. Kaunti lang kasi maalat na yan.
Yan, syempre lalagyan natin ng paminta, yung buo. At syempre yung may laurel. Ayan. Para mabago ang ating linuluto. Natin ng luya para matanggal ang kanyang lansa. So, ayun na. Tatakpan na natin para ready na ito mamaya. Pakuluan lang natin siya na siguro thirty minutes kasi pressure cooker naman to. That's it. So, meron ako dito guys na cornstarch. Nabili ko lang to sa palengke at syempre harina. So, maglalagay na tayo, magko-combine-combine na tayo dahil gagawa na tayo ng pang-prito natin sa chicken feet. Yan. Depende na lang sa mga tsansa mo kasi ako tsansado ko na. <laughs> Charis. At harina. Maglagay na tayo ng harina. Syempre, halo-haloin natin. At maglagay tayo ng black pepper. At eto, nabili ko lang to sa palengke. Chili powder at paprika. Maglalagay tayo. So, haluin natin. Eto, ilalagay na natin yung chili powder para medyo maanghang ang ating chicken feet. So, mix well, mekos-mekos muna. Yan, mekos-mekos, mix well para manuot ang sarap. Ito ang sekreto natin mamaya sa pag-crispy fry ng chicken feet. At syempre asin. At ang ating mga pampalasa. So, lalagyan na natin ng tubig. Mix-mix lang natin. Kasi dito natin ilalagay yung chicken feet para maprito natin ng crispy fry.
At ilalagay natin yung mix na egg.
At syempre, gagawa na naman tayo ng sausawan natin mamaya pag naprito natin yung chicken feet. So, ang gagawin ko ay hihiwain muna tayo ng bawang, sibuyas at uh, i-blender natin siya mamaya.
Naghiwa tayo ng sibuyas para sa ating sausawan. Ilagay natin yung bawang.
Para hindi na ako mamaya maghiwa-hiwa. So, kailangan natin i-blender siya. So, ayan. Hiwa-hiwa muna tayo dyan, ano? Para naman ready na yan mamaya pag uh, na-blender. So, yun lang naman guys. Wala namang kahirap-hirap. So, ayan, ready na lahat. Siyempre, hindi mawawala yung maanghang. So, kailangan maanghang ang sausawan natin dahil yan talaga ang pampasarap sa ating charis. <laughs> Ano ba pinagsasabi ko guys? Sige, tuloy-tuloy na natin yan. Ayan, ang bagal-bagal mo. Gutom na. Akwich. So, i-blend na natin siya. Ayan, naglagay na ako dyan ng suka dahil kailangan, kailangan may konting tubig dyan kasi para hindi makaikot masyado yung ating blender. Kaya ang linagay kong tubig ay suka. At syempre naglagay na rin ako ng asukal para sama-sama na yan lahat. So ayan, paikutin na natin para lahat na ma-mix well. So after that, ayan na, lahat na yan. Tignan nyo guys, sarap niyan ang anghang. Talagang super duper anghang.
So, ayan guys, bubuksan na natin. Wow! Sobrang lambot na niya na guys. After natin to dito, ilalagay natin siya dito sa may yellow. Ibabad muna natin siya para hindi siya maghimay-himay. So, ayan na guys, yung ating pinakuluan na chicken feet. Ibababad natin siya sa yellow para hindi siya maghimay-himay. So, tara na! Ang lambot. So, ayan guys, oh, tapos na. After ko ma-pressure cooker yan, lalagyan na natin siya dito sa may ice na water. Then, like this. Yan o. Uh, see? Yan. Nasasabay yung ano.
Yan, ibabad muna natin siya. So, ayan guys, meron na tayo ditong kawali. At lalagyan na natin siya ng oil. So, ang oil ko is here. Yan. So, ready na tayo mag prito. Yan. Ayan. Ready na tayo. At ayun na yung ating kawali. Papainitan muna natin bago natin lalagyan ng oil, syempre. So, ayan guys, magpiprito na tayo. So, nandito na ang ating kawali. Ayan, magpiprito na tayo. Of course. At eto na guys, ilalagay na natin tong chicken feet dito sa atin para ma-fry na natin. Yan. So by the way guys, kailangan nga pala ay mahina lang dyan ang yung apoy mo para mahabol mo talaga yung pagka-crispy. Although matagal siya iprituhin kasi mahina yung apoy, pero and the end talaga guys ay magki-crispy talaga siya. So kailangan low heat lang.
Sige na. O sige, mag-agawa ka ba? Kay kuya, kay kuya.
Mm, yummy.
Yummy?
Mm, crunchy.
Sige. Meron!
<laughs> Crunchy.
Okay, pa, patakiman mo da siya, oh. Ah, subo, subo, subo.
Sige, subo ng malaki.
Mm. Mm.
Yan, mm, ikaw man, ikaw man, ikaw man. Mm.
Mainit.
Subo.
So ayan, yung una kong luto ay tinikman na ng aking anak, yung dalawa kong anak yan. So ayan,
Mm.
Mm, crunchy.
pinag-aagawan niya pati yung maliit ko kumain yan.
Crunchy talaga. Pati daw buto niya kinakain.
Pinag-papak uh, niya talaga kanina habang ako'y nagluluto.
Mm, kinain ko ang buto.
So ayan, pasado sa aking my baby boy.
So guys, eto na ang ating, at eto nga pala yung blender ko na sausawan. So yan. Yummy! So hindi natin uubusin kasi nga, ayan, mauula na siya. Yun na guys! Ready na to eat! Ready na tayo magmukbang! Yummy! Crunchy talaga siya guys. Oh, crunchy. Yan. Hi guys! So tara, magmumukbang na tayo. At eto na nga yung sausawan natin. Tingnan natin kung crunchy talaga. Mmm! Mmm! Crunchy talaga siya. Pati yung buto niya talaga nakakain. Yan. Yan na guys. Mmm! Ang sarap. Mmm. Okay. Ang sarap guys. Hi guys! So magmumukbang muna tayo ngayon ng chicken feet. So ayan. Ito ang aming imumukbang ngayon. So yan, let's eat na tayo. Tingnan nga natin kung crunchy. Kain tayo mga lods. Kuha na. Yan. Tingnan natin na. Mmm. Mmm. Crunchy. Mmm. Ha?
Mm. Mm.
Mm. Nakakain mo talaga pati niya buto. Maanghang.
Mm.
Mm. Mm, kuha ka. Mm. Mm. Maanghang yan. Mm. Sausa mo dun. Dito. Dito.
No, no.
Yan. Yan. Bigyan mo sa akin. Sarap guys. Mm.
Mm. Mm. Mm. twenty. Mm. Spicy. Mm. Ito. one eighty. Yan. Alin, dala mo dyan. Anghang talaga ng ano, sausawan. Pipino.
Nag-ano ako. Dito si mama sa kwarto. Dito, dito ako kakain. Mm, sarap kaya. Crunchy pa. Sobrang sarap. Mm.
So, ayan guys. I'm back. Totoo nga talaga yung chismis. Ano, nakakain talaga yung buto niya.
Ah, buto.
Sobrang crunchy niya talaga. Mm. Mm. Pwede mo kainin yung buto. Crunchy talaga. Pwede ito pang negosyo. negosyo. Pagbenta mo. Hmm? Sarap.
Mm. Sobrang sarap. No.
Mm.
Sarap.
Mm. So, sobrang crunchy. Mm. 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 Grabe. Malapit na maubos yun, guys. Mm. Ayan, nagpa-rescue na kami kay, kay Allen dahil hindi namin kayang ubusin. Yan, si Allen. O, dali na, Allen. Dali! Kaya tayo. Mm.
Mm. Tapos na tayo guys. Oh, sobrang harap.
<laughs> Bye, guys! Thank you so much for watching.
Bye-bye!
Bye! See you on my next video.